Mga ka-agri, may nagtatanong sa atin tungkol dito sa ating uh, mga ini-spray na foliar. Ito yung uh, mga pampalaki ng bunga, pampakapit ng bunga, mga foliar na yan tulad ng calcium boron, yield buster, marami pang ibang foliar na pampalaki ng bunga at pampakapit mga ka-agri. Itong mga klase ng foliar mga ka-agri, uh, pagka po kasi foliar, kahit sa pandahon yan, pampaganda ng dahon, pampalaki ng bunga, pampakapit, Uh, basta po foliar, ako para sa akin, anong oras daw ba ini-spray ito? Ako, ini-spray ko yan kadalasan madaling araw, umaga, early morning, late afternoon. Yan mga ka-agri, kasi bakit po? Kasi mas na-absorb po ng uh, kalamansi yung uh, ni-spray natin foliar, nakapapasok siya sa loob ng dahon, sa loob ng bunga. Kapag ka umaga. Kapag ka po kasi umaga, nakabukas po ang mga estomata ng gulay tulad ng kalamansi, o yun yung daanan na, na, ng, uh, kumbaga parang hingahan niya. Dapat po doon ay uh, kapag ka nag-spray ka ng madaling araw o gabi, yan, papasok agad yan dyan sa loob, ma-absorb na. Kumbaga kakainin agad ng uh, kalamansi yun, dahon o bunga ng kalamansi. Kaya kapag ka kasi tanghali na, medyo mainit na, nagsasara na yan mga ka-agri. Ang uh, tendency kapag ka nag-spray ka ng mainit na ng may halong foliar, uh, for example mga bandang ten A M, sa pagitan ng ten A M hanggang four P M, medyo kapag ka in-spray mo yan, di pa niya agad kakainin yan. Kumbaga, pagdating ng hapon, tsaka pa lang siya kakain mga ka-agri. Pero minsan kasi, uh, hindi na niya nakakain lahat. Uh, yung iba, uh, nasasayang lang. Kaya ako para sa akin, ang uh, spray na ginagawa ko dyan, talagang maagang maga o kaya hapon, ganyan, yung malamig pa ang panahon. Kasi yan yung mga oras na kumakain po yung mga estomata o nakakasipsip sila. Mabilis silang sumipsip o mag-absorb ng uh, ini-spray natin na foliar mga ka-agri. Mga nag-aalaga po ng kalamansi na mga medyo hirap gumising na madaling araw, mais-, ma-suggest ko po yung uh, hapon, spray po kayo mga bandang alas singko, ganyan, alas sais ng hapon, yan, ganyang oras, maisasuggest ko. Hanapan nyo ng schedule, oras, yung inyong uh, pag-spray. Importante yan mga ka-agri. May mga oras kasi, hindi po dahil gusto lang natin mag-spray ng ganong oras, ay uh, mag-spray tayo. Uh, minsan, ang uh, ini-spray natin, yung gamot na ini-spray natin o yung mga foliar, ay uh, sila <laughs> nagdidikta ng oras ng ating uh, pag-i-spray mga ka-agri. Ganun talaga. Uh, huwag natin kontrahin.
May mga ano naman na magsasabi, ah, Agrijuan, eh, busy ako ng ganyang ano, oras eh. Oh. Dalawa yung uh, ano natin eh, dalawa yung oras na pwede natin pagpilian. Isang madaling araw at isang gabi o isang hapon, mga kaagri. Alin lang doon kung saan kayo pwede doon, mga kaagri. At hanapan nyo po talaga ng schedule itong pag-spray ng ganyang oras kasi napaka-importante niyan para sa kalamansi, mga kaagri. Kasi hindi po pwede yung uh, tayo ang magdidesisyon palagi doon sa ating gagawin. Minsan, yung ini-spray natin, yan ang nagdidesisyon para sa atin, mga kaagri. Sa insecticide naman, mga kaagri, ako para sa akin, sa, kalama, sa kalamansi ah, wala namang problema yan kahit anong oras ka mag-spray dyan sa kalamansi. Basta kung alas dose ng tanghali, kainitan, kaya nyo mag-spray, kaya-kaya ng katawan nyo, sige, go. Ganon. Pero sa foliar po kasi, masasabi ko, foliar and fungicide po kasi, ako masasabi ko sa dalawa na yan, kailangan talaga ini-schedule yan ng umaga o madaling araw, mga kaagri. Dito nga meron na nga malapit na magsaresa yung mga bunga at yung iba nga ay uh, lampas gamais, ayan, oh. Dami na, mga kaagri. Ayan, oh. Hmm. Ayan, nagpapatubig na naman tayo uli para mabilis lumaki ang bunga at uh, maganda ang kapit, mga kaagri. Oh. Ang bilis na lumaki, kaagri, oh. Kailan lang natagtag to ng uh, bulaklak pero bilis na ng paglaki ng bunga niya. Yun nga lang, hanggang ngayon marumi pa yung dahon ng kalamansi natin. Talagang pag napasok talaga to ng mga white fly, talagang mahirap linisin, mahirap gumanda. Pero patay na white fly niya, mga kaagri. Patay na. Yung itim-itim na lang ang natira. Oh. Titingnan natin ilalim yung mga hulog. Tingnan natin. Ayan, oh, may isa. Ah, dalawa, tatlo. Halos mabibilang mo eh. Kaya apat. Pero pangkaraniwan kasi, yung iba talaga namang uh, halos halos talaga minsan ano eh, kapag ka ganitong stage na, naguhulog na ng madami yan. Talagang halos, talagang parang isinabog na na abono yan dyan o isinabog na palay. Dito wala naman masyado. Oh.
Kaya nga ito, may mahulog man ito ngayon, siguradong maghuhulog pa to. Konti na lang. Kasi marami nang malalaki. Yung malalaki na to, kaagri, hindi na to mahuhulog. Oh. Ito. Wala na yan, hindi na mahuhulog yan. Pero yung may posibilidad na mahulog dyan, yung mga kasamahan niya na maliliit. Yan. May posibilidad pang mahulog yan. Tsaka ito, yung sobrang dami na ganito. Yan, maghuhulog yan. Pero buo lahat ng bunga niyan. Oh. Eh, dapat yan, sa dami ng binunga na to. Yan, oh. Kasi sa dami ng binunga, dapat yan. Dami ng hulog dito yan, sa lalim. Dami na yan dapat. Oh, dito. Hmm. Kitang-kita mo na dapat yan. Pero alam masyado. Buti na lang, kaagri, at uh, parang uh, tansya ko, marami magtutuloy ng pinabunga natin. Dahil ganitong stage na lampas gabutil ng mais, yung iba, halos fifty percent lampas gabutil ng mais. Tapos, kukonti pa lang yung laglag sa ilalim, ibig sabihin yan, indikasyon niya na konti lang yung ihuhulog niyan. Maghuhulog pa po ito. Kapag ka po ito ay uh, siguro para sa akin, mga labing hanggang sampung araw hanggang labing limang araw ito, maghuhulog pa to ng yung mga pailan-ilan na lang siguro tansya ko. Hindi na ano, kasi dapat ganitong stage na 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 ganito na yung nakikita niyo, pinakita ko sa inyo kanina, pag gano'n na yung mga bunga, marami nang hulog yan sa ilalim. Marami na siya ibabagsak na hindi niya kayang ibag, hindi niya kayang dalhin. Ihuhulog niya kusa kahit buo yung bunga. Pero sa ngayon mga kaagri, napansin ko, kukunti lang yung hulog talaga. Talagang nagtataka rin ako na ng konti lang hinulog niya. Pero ang dami na ibinunga na ito mga kaagri. Kung napansin nyo yung mga last na vlog ko, marami siyang binulaklak dito na talaga namang hitik. Meron pa nga iba, one hundred twenty percent pa yung ibinulaklak, sobra-sobra sa one hundred percent talaga. Yung iba naman, eighty percent, seventy percent, ganon. Kaya ako para sa akin, talaga namang ang ganda yung naging alaga namin ngayon mga kaagri. Marami, hindi, hindi rin ako nakakakita ng mga may mga kubildo, yung katulad ng pinakita ko sa inyo kanina ng mga uh, mga nadideform na bunga, yung dahil sa tusok nga po yun ng uh, fruit fly, tsaka yung mga proparona, mga nangingitlog sa loob ng bunga, ng bulaklak pa lang. Yun, napaka uh, kuwan lang, nakakahinga na tayo ng maluwag dahil alam natin na medyo meron ng, uh, kumbaga may, may konting resulta na yung pinaghihirapan natin, yung gastos natin dito mga kaagri. Yung gising natin na madaling araw, yung, yung gabi na pag-i-spray natin, talagang uh, ako para sa akin, uh, medyo nakakahinga na ako ng maluwag. Baka masulit na yon mga kaagri. Sana matapat tayo sa mahal na presyo dito ngayong summer na to, para Kumita tayo ng maganda at uh, bago man lang tayo makapag-lapse uh, ng uh, kontrata rito ay makaipon tayo para sa mga susunod nating renta o iba pang hanap buhay na pwede nating uh, buksan kung tayo ay kikita dito mga ka-agri.